Hi, hello, kumusta ka? Guys, ito naman guys ang ating uh, bagong uh, ano ha, bagong sharing ngayon. Ang ating sharing ngayon guys, ito ang ating uh, version din ng egg bread, ano? Ngayon, uh, sa mga, sa mga naghihintay nito dahil na-upload na natin to sa ating uh, page ang uh, picture. Dito guys, uh, sundan yung mabuti ang ating mga ingredients dahil uh, kumpleto naman tayo sa ating mga ingredients, ano? May conversion tayo sa cups, sa grams, para hindi na kayo mag-isip kung um, wala kayong timbangan, meron na tayo niyan. Sa ating uh, sharing guys, nitong ating uh, egg bread, ano, napakasimple lang din naman. Halos same procedure lang sa ating mga tinapay na ginagawa, pero may, may pagkakaiba lang sa ating mga ingredients, okay? Ayan. Huwag nyo talagang kaligtaan ang ating mga ingredients yan dahil hindi ko yan sinusundan pag once may pumapatak dahil siyempre, habang nanonood kayo, titingnan nyo mabuti ang bawat uh, patak natin mga ingredients, meron niyang mga sukat. Okay? Ayan lang ha. At lalo na din ang pinakamahalaga din talaga dito sa ating mga procedure. Sa procedure natin, ayan. Malinis ang kamay ko dyan ha, dahil pang merienda lang naman to. At gusto ko rin i-share sa inyo, pag kayo na mismo gumawa, pwede naman kayo talagang gumamit ng uh, gloves. Okay? Ayan, sa atin naman ay uh, pang merienda lamang, kami-kami lang naman kumakain. Pero, Uh, mas maganda rin gumamit din kayo ng gloves, okay? Ngayon guys, dito ha, ang ating mga resting dyan, ang ating uh, rising time, kailangan sundin natin. At dito naman tayo sa ating palaman, ano? Dalawang egg yolk lang yan guys ha, ang aking ginamit. At ang sugar, napakaliit na percentage lang naman. Dito kasi bilang egg bread, uh, ang ipapalaman natin dito, talagang halos egg yolk siya na nahalo natin, na kahit pag naluto na, para pa rin siyang uh, egg yolk na malabnaw, okay? Or egg yolk na medyo lumalapot. Okay, kaya nasabi natin yung egg bread kasi may partition siya talaga na itlog ang ating uh, palaman at itlog din ang ating nilalagay sa topping sa ibabaw. Okay? Ayan na, sundan lang natin mabuti. Napakadali lang naman yung maluto guys. Napakadali lang. At yan, eh, halu-haluin lang natin yan. At sa mahinang apoy ha, sa direktang uh, pagluluto natin. Oh, uh, ano man flavor ipa ilalagay niyo dyan, depende sa inyo ha. Pero sa akin, vanilla ang available. Kaya yan. Ganyan ang texture ha, yan, luto na yan. Uh, tingnan nyo, para siya talagang egg yolk na lumalapot lamang. At ang lasa niyan, mamamangha kayo, napakaganda. Hindi siya nakakasawa. Okay? Ayan ang ating pag-rest dyan sa ating uh, dough. Tanggalin natin yung hangin at uh, ayan ay dire-diretso na natin gawin yan. Okay? Dahil uh, mag alas kwatro na, medyo hapon na din. Uh, dire-diretso na natin yan. Pero kayo, pagpaalsahin yung konti niyan bago ma- after nyong matanggalan ng hangin, okay lang din naman. Okay?
Uh, minimum yan mga five minutes. Okay. Eh, yan naman halimbawa, ayan. Kung bilogin natin yan, i-rest lang natin siya ng mga kahit mga five minutes, pwede naman. Uh, pwede naman yung diretso na lang. Pero pag sa tingin nyo ay uh, pino na, pwede nang dire-diretso na, okay? Ayan, akin muna niyang binibilog para madagdagan yung ating kinis, ano? Okay? Saglit nyo lang naman paalsahin yan. Uh, tapos inyo nang ipa-flatten. Depende sa paglagay nyo sa inyong palaman. Okay, tandaan nyo ha, ang ating pinapalaman, iyan din ang gagamitin natin dyan sa ating uh, itatoppings natin mamaya sa ibabaw. Okay? Magtira kayo, hatiin nyo lang siya para may uh, medyo may pang uh, banya pa kayo sa ibabaw mamaya. O, ganun lang naman, no, pag uh, fold natin, siguraduhin lang natin na hindi maglabasan yung ating palaman. Ayan, at iporma lang din natin na parang hugis egg din paglagay na natin pagsalansan. Ayan, napakadali lang eh. Napakadali lang naman talaga. At ito ha, hindi lang pang merienda talaga. Pwede nyo rin pagkakitaan ito guys, okay? Eh, per boxes nyo ito, napakaganda. Kakaibang uh, bread. Kasi yung iba kasi ating mga customer nagsasawa na paulit-ulit lang mga itsura ng ating tinapay ano, sa araw-araw. Maganda nang may partition at may meron kayong ibang mukha or ibang klase. Halimbawa, flavor of the bread of the month sa inyong uh, paninda. Abangan kasi ng tao yan guys, okay? Ayan, ganyan lang, napakasimple lang at uh, ayan pa, i-resting nyo lang sandali yon. O, okay? Bago isa lang, mga four minutes, ayan, luto na. Napakadali lang. Maraming maraming salamat. Huwag kalimutang i-like, i-share natin Learn Baking with S N J at ating Facebook page. Happy baking!